Ang magsasagip sa ating bansa, Inday Sara Duterte. Ah, teka muna pala. Umaangal yung pangalawang pangulo. Ito po, hindi ko pwedeng sabihin lola ko rin to. Baka sampalin ako nito mag-asawang sampal, hindi naman kami mag-girlfriend. Gusto ko pong ipakilala din sa inyo, eto, kung merong Bisayang Gabriela Silang, may Ilocanong Gabriela Silang. Dahil naman po, si Gabriela Silang ay taga-Abra. Ito po, ang daming nagtatanong. Napakadaming tanong. Totoo ba siya? Ganito ba siya? Ako po magsasabi sa inyo, totoo siya. Hindi po ako nagsinungaling kailanman. Ako, ako po, napapanood naman niyo siguro noon pa kung paano ko pinagtanggol si Apo Lakay, yung senior. Nung nagagalit ang maraming tao noon at ayaw siyang ilibing, dadalawa lang ang taong nagtatanggol na siya'y mailibing. Una, si Rodrigo Roa Duterte. Pangalawa, ako, na kailangan siyang mailibing sa libingan ng mga bayani. Pinakikilala ko po sa inyo ang susunod na pangalawang Pangulo ng Pilipinas, Imelda Imee Marcos. Oo na, naman. Kulang sa palakpak! Allahu Akbar!
Ang gulo-gulo niya. Ako talaga naman. Wala pang bungad lang yan kasi pareho kami ni